Totoo nga bang maganda sa kalusugan ng puso ang pag-inom ng wine? Tara, let's prove it! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Pinaniniwalaan ng pag-inom ng red wine ay makakatulong para makaiwas sa heart disease. Pero totoo nga bang good for the heart ang red wine? Tara, let's prove it! Ayon sa Mayo Clinic dot org na ang alkohol at iba pa mga sangkap sa red wine ay nagtataglay ng antioxidants na maaaring makatulong upang maiwasan ang coronary artery disease, ang kondisyon na humahantong sa heart attacks at maaari ding mapataas ng high-density lipoprotein cholesterol o ang good cholesterol. Dagdag pa sa healthline dot com na ang red wine ay naglalaman ng alkohol at kemikal na tinatawag na polyphenol na tumutulong na protektahan ang lining ng mga daluyan ng dugo sa puso. Ngunit sinabi naman ng World Health Organization o W H O na pagdating sa pag-inom ng alak, masama pa rin ito kapag sobra. Sinang-ayunan naman ito ng Department of Health. Maraming benepisyo man ng red wine ayon sa mga pag-aaral, dapat itong inumin sa katamtamang dami sapagkat ang sobrang pag-inom nito ay pwedeng makasama sa iyo. Kaya naman, drink moderately.